Well, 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 magandang buhay at magandang araw. Siyempre, Ate Lea, I love you. Ma'am Poriso Joy Peñas and Mano Jo, Gorgeous Rose. Ayan, thank you, thank you so much sa inyong support. Ronel Nepio, kay Nelia Pagaduan, ayan, sa kay Mama Bes, ayan. So, ipapakita ko yung, ano yan?
Ito, oh. Ayan, oh, yung
Ang ganda mga kabeshi. Ang ganda dito, sobra. Ano naman yan?
tanggalin mo.
Ha?
Ito.
Ayan, ganda mga kabeshi, oh.
Ayan, oh. Ayan.
Ano naman gagawin dyan?
Ayan, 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 ayan. Ito, inaano yan, pinupukpok ito. Ayan.
Ay, ito.
Mm, ayun, yun, yun.
Ito mga kabeshi, oh.
<laughs> Ayan. Tuwad, sabihin mo. Tuwad ang pangalan dito.
Tuwad daw yung pangalan dito. Ganda mga kabeshi, oh. Tapos may esla, ayun.
Hayaan mo.